Hi mga kaluto! Welcome back sa aking channel. Ngayon ay gagawa tayo ng crispy ukoy na kalabasa. Simple, mura, pero sobrang sarap. So ayan, mayroon tayong malunggay, mayroon tayong kalabasa. So yan ay gagayatin ko ng maliliit na maliliit para madaling maluto. Kung bago ka pa lang dito, so don't forget to like, share, and subscribe para sa updated ka sa mga susunod kong lutong bahay recipe.
Wow!
Yan, ginagayat na ng maliliit ang ating kalabasa. So habang ginagayat natin ang kalabasa natin ay sasabihin ko na lang ang ating mga recipe. Isang tasang harina, all-purpose flour, one fourth tasang cornstarch para sa mas crispy, one maliit na sibuyas, hiniwa, at maliit na carrots. Optional lang, dadagdag ng kulay at lasa. Itlog. So isang tasang tubig, dagdagan kung masyadong malapot. Asin at paminta, panimpla. Hipon optional pang topping o halo. Then mantika pang paborito. So ayan, gagayatin natin na maliliit. Yan, para maluto ka agad kasi kalabasa na fresh yan. Yan pa ay galing sa garden ko. Oy, agmula-mula tayo, mitap na adami ti harbisin tayo. Tay ano, kaya samit nga pupunta ka sa mga kapitbahay at manghingi lang ay nakakahiya naman oy. So ayan na, natapos na natin ang ating uh, magayat-gayat ng ating uh, kalabasa. Andyan naman ang ating carrots. Maliliit din din pahaba ang ating carrots.
Wow!
Isa lang ang binili kong carrots kasi nga mahal ang carrots ngayon. At hindi pa naman eh, panahon ng ating uh, carrots ngayon. So, gayat-gayatin na natin ng maliliit para matapos na ang ating uh, ukoy. Ukoy, ukoy. Yan, natapos na natin gayatin ang ating uh, carrots. Dalian na natin mga maggawa ng carrots natin para matapos na kaagad. Tapos na natin lahat. So, ang atin naman na uh, sibuyas, kailangan pahaba ang ating pagkagayat yan. Yan, maliliit. Mahal din ang sibuyas ngayon. Oy, amin latan eh nagngingina. Ti magatgatang. Pobre lang arot ti taon kit. Marigrigit pa lang arot ti taon. So, ayan na ang ating uh, sibuyas. So, natapos na natin. Gadgarin ang at gadgarin ang ating sibuyas. Tadtarin ang ating sibuyas. Oy, ambot lang ay Bisaya gud oy.
Makabisaya or Ilocano. Ilagay na natin dyan ang ating malunggay. Ay, ang malunggay din, masustansya rin yan. So, kailangan din lagyan nyo din yan. Masarap kaya, malutong kaya din pag naiano yan. Ilalagay muna natin dyan. Set aside muna natin ang ating uh, kalabasa. So, ayan ang ating itlog at biakin na natin. At halo-haloin na lang natin dyan. Mm, yan na. Natapos na natin na uh, haluin o ilagay na natin yung ating cornstarch. At saka yung harina. So, ayan, paghaluin na natin ang ating kalabasa, ang ating kalabasa, ang ating uh, cornstarch, harina. So, lagyan natin na ang asin. At lagyan natin ng paminta. Optional lang din kung gusto nyo nang ilagyan ng kaunting magic sarap para maging malasa siya. Nilagyan natin ng tubig. Haluin ng mabuti ang ating uh, harina cornstarch. Lagyan na natin ng tubig kasi nga masyadong ano, hindi pa masyadong malapot. Pagkalapot niyan ay ilagay na natin sa kalabasa natin. So ayan, ilaho. Ilala, for the go, ihalo na natin. Nyamutin. Simot-simutin mo mitin ah, anya. O, itakan. So, ihalo-haloin na natin dyan. So, nagpainit na tayo ng ating mantika at nandyan na tayo sa labas na paborito nating uh, ano, uh, kusina again sa Dirty Kitchen. So, ayan, naglagay na tayo ng ating ukoy.
Oh no!
So, ayan, may pang-apat na tayo na ilalagay ng ating ukoy. Paborito ko pa naman ang ukoy kasi masarap nga naman. At parang, uh, alam mo yung ukoy, parang potato lang din yan. Masarap siyang ulamin. So, meron tayong, gagawa tayo mamaya ng suka na sausawan. Ay, naku, ang sarap. Yan, biniligtad na natin.
Masarap din yan ipares sa kanin o kain, kain, kanin na lang na parang merienda natin. So, ayan. So, gagawa tayo na yun ng ating sausawan. Pero simple lang yung sausawan natin. Meron tayong sibuyas. Yan, ilalagay natin yung toyo natin. Toyo daw, ay suka naman yan. So, yan, kamali pa, anya, lakit din. So, ayan na yung ating toyo. Konti lang ilalagay natin kasi huwag natin masyadong ano yung suka natin. Asin at kaunting asukal. Oh, matakam-takam nga naman dahil siyempre asim-asim yan. Lalagyan natin ng kaunting paminta. Ready to eat na! So, ayan mga kaluto, ukoy ng kalabasa with malunggay and carrots. Simply healthy at masarap. Kung nagustuhan ninyo ang video nito, please like, comment, and subscribe. Hmm.